Ayan. Yan po ang mga pinapanood ko. Naka-record po lahat dito sa Facebook ang lahat na ginagawa natin sa Facebook. Lahat ng pinapanood natin dito sa Facebook ay nare-record po yan. Nagulat kayo, ano? Tuturo ko sa inyo ngayon kung saan makikita yung mga pinapanood yung video sa history nyo. Sa bagay, yan ang pinaka-history nyo. Lahat ng video na pinapanood nyo, makikita nyo dito. Lahat ng pina-follow nyo, nila-like nyo, in-unfollow nyo, ina-add friend nyo, makikita po lahat dito. Yung mga ina-upload yung video, dito po makikita nyo po lahat sa ituturo ko po sa inyo. So, umpisahan na po natin para malaman nyo na napakarami na palang pinapanood nyo, marami na palang nilalike nyo, pina-follow nyo, ina-add friend nyo, in-unfollow nyo. Tara, umpisahan na po natin. Punta tayo sa ating Facebook. Sunod, pindutin nyo yung tatlong line dito sa taas. Yan. Tapos, pindutin nyo po yung settings and privacy. Pindutin nyo po yung settings. Dito sa baba, hanapin nyo po yung activity log. Ito, activity log. Pindutin nyo po. Ayan. Itong lahat na naka-highlight na blue, ito po yung mga history natin, mga history natin. Ito po yung mga record natin. Yan. Ito una, yung public post. Ibig sabihin yung lahat ng mga pinopost mo. Ito namang public tag, lahat ng mga public tag sa'yo. Yung story activity, lahat ng ginagawa mo. Page like, lahat ng page na yung nilalike. Lahat ng following, yung mga pina-follow mo. Ano yung videos watch. Dito lahat mo makikita yung lahat ng pinapanood mo sa Facebook. Dito naman, ito yung search history, group reach, your comment, lahat ng comment mo. Like and reaction, lahat ng like mo nandito. Ang tingnan natin yung videos watch. Yan, pindutin nyo. Para makita nyo sa akin. Ayan. Yan po ang mga pinapanood ko. Naka-record po lahat dito sa Facebook ang lahat na ginagawa natin sa Facebook. Ayan. Lahat po yung pinapanood ko. Yan, naka-record po yan lahat.
Ganon po ang Facebook. Lahat ng ginagawa mo dito ay naka-record. Yan. Pwede nyo pong i-delete yan. Pwede nyo pong i-delete lahat yan. May nakalagay dito sa taas, clear video watch history. Yan, pwede nyo i-delete lahat yan. Nasa inyo na po yan kung i-delete nyo. Tapos, kung gusto nyo man isa-isa, pindutin nyo na yung tatlong tuldok sa gilid. Ayan, may delete. Kung isa-isa lang gusto nyo. Kung gusto nyo naman lahat burahin o i-delete, pindutin nyo lang yung clear video watch history. Yan po, madidelete po lahat yan. Lahat po naka-record kay Facebook, yung mga pinapanood natin, yung nila-like natin, pina-follow natin, ina-add friend natin, lahat-lahat po naka-record. Ganun po, naka-record po yung mga pinapanood natin lahat dito. Maraming salamat po sa panonood nyo at ingat po kayo.